Bela Padilla, new update, habang nasa Cebu ito, nakakaantig ang ginawa niya para sa kaibigan na si Kim Chui. Naglabas ng isang video patungo sa Cebu para isorpresa ang bestie. Kitang-kita ang effort, worth it naman ang pagbisita. Agad na napaluha si Kim Chui matapos makita si Bela. Kasagsagan ng taping nang dumalaw ito. Yung bigat na pinagdadaanan, obvious, napaiyak agad. Tunay ngang kaibigan ang isang Bela Padilla. Ito nga ang ilang komento. I can see Kim is trying to be happy and smiling, but looking at face of her bestie Bela, parang may something na ewan. Smiling but parang may kirot inside. Sila lang ang nakakaalam. I hope na whatever you're going through, sana maayos na dahil ayaw na namin na makita kang ganyan kalungkot. Masanay kami na masayahin at maingay. Miss ng lahat yung positive vibes sa TV. Ayon pa sa isang komento, ayon yung true friends, hindi mo kailangan tawagin, kusang dumarating. Nakakatuwa dahil may mga kaibigan siya na never iniwan at ipinadadama na hindi lang sa puro kasiyahan ang pagkakaibigan nila. Lungkot man o saya, solid na solid. Laban lang, Kimmy. Ano man ang pagsubok na iyan, malalagpasan din. Marami ka ng problema na pinagdaraanan noon. Matatapos din yan, alam namin na matatag ka at strong na babae. Anong sa inyo rito sa panibagong update?